Umaga noong November thirteen, twenty twenty-two, merong mga magkakaibigan na sina Madison Mogen, Kaylee Goncalves, Xana Kernodle at Ethan Chapin na pare-parehong mula sa University of Idaho ang pinagsasaksak po sa isang off-campus house sa Moscow, Idaho. Sino kaya yung nanaksak sa kanila? At bakit sila yung tinarget nito? Sisilipin natin ang background ng buong pangyayari. Saan sila nakatira? Sino ba itong mga pinatay? At sino nga ba yung pumatay? Merong specific na part dito, no? May layer itong kwentong ito na para bang yung killer ay si Michael Myers na hindi mo alam kung bakit siya pumapatay. At doon iikot ang lahat ng katanungan sa kwentong to. Pakinggan nyo. Umpisa na natin. one one two two King Road Residence. Fall twenty twenty-two semester. Meron ngang magkakaibigan sa University of Idaho na naninirahan doon sa nirerentahan nila na off-campus residence, isang rural college town. Diyan nga sa Moscow, Idaho. And for context lang po, sabi nila, ang last murder daw sa bayan na ito ay twenty fifteen pa. And honestly, for a small town, tas twenty fifteen lang may patayan, parang nakakatakot. Anyway, hindi ko po alam kung ano yung context at binanggit pa nila yan. Yung kanilang tinitirahan, eto po, isang three-story house na may anim na bedrooms. Tigagalawa kada floor. At dahil hillside ito, meron itong entrance sa first at second floor. Ito yung murder scene kung saan nangyari ang lahat. And just to give you a glimpse nung makikita doon sa loob ng bahay. Dito makikita natin yung hagdanan. Naku, meron kayang habulan na mangyayari dyan. Makikita rin natin dito ang isang living room at itim na couch. May mga party items pa, may mga backpacks pa. Estudyante itong mga to eh. At parang ganyan sa kanila, di ba pag napapanood po natin sa mga movies, pag may patayan, laging right after yung mga house party, di ba? Laging after ng inuman. Makikita rin natin yung sahig, kalat-kalat yung mga gamit.
At itong sliding door na ipapakita ko sa inyo ngayon. Gusto ko na isave nyo yan sa isip nyo kasi babalikan natin yan mamaya. Makikita rin natin ang iba't iba pang mga kwarto at sa internet, kita ang kabuuan nito. And from this, mai-imagine nyo na ang buong eksena. Dito magaganap ang mga patayan. The victims. Tingnan nyo maigi yung kanilang mga mukha ha. Ang kanilang mga larawan na nagsasabing mga bata lang to eh, na nag-e-enjoy sa buhay. Basically, they're housemates. Una, si Madison Mogen, nakatira siya sa third floor ng one one two two King Road Residence. Pangalawa, si Kaylee Goncalves. Umalis na raw to dito eh actually, pero nagbabalik-balik daw siya. And specifically, nung gabing yon, bumalik siya kasi gusto niya raw ipakita yung bago niyang sasakyan sa bestie niya na si Madison. Bestie-bestie sila at magkasamang natutulog doon sa kwarto noong gabi ng pagpatay. Pangatlo, si Xana Kernodle, sa second floor siya nakatira at kasama niya yung kanyang boyfriend na si Ethan Chapin sa araw ng pagpatay na pang-apat na karakter natin. Panglima, si Dylan Mortensen, sa first floor siya nakatira at natutulog lang nung gabing yon. Kasama niya sa first floor pero hiwalay na kwarto sila ni Bethany Funke. Lahat sila magiging karakter po sa kwentong to. Para siyang Scream. Panood niyo ba yung Scream? Hindi alam kung sino pumatay, mga magbabarkada sa school, ganon. Ngayon, alam na po natin ang mga karakter sa pangyayari. Aalamin naman natin yung timeline. Dahil marami sila, kailangan natin itong sundan. The stabbing timeline. November twelve, twenty twenty-two. Si Kaylee po nito at Madison Mogen, pareho po silang twenty-one, maalis daw sila sa Moscow. Ayon mismo sa Moscow Police. At nung gabing yon, si Ethan naman na twenty-one years old, umattend ng isang formal or parang party-party kasama yung kanyang kapatid saka nagtungo sa kanyang Sigma Chi fraternity house. Kasama niya yung kanyang girlfriend na si Xana Kernodle, twenty years old. That night, umuwi naman po silang lahat. Pero kaya ako nabanggit yan kasi para makita natin na nag-party-party sila or pagod sila noong araw na yan sa kanya-kanya nilang mga gala. So medyo parang mahimbing din yung pagtulog ng iba. November thirteen, twenty twenty-two, four A M. Etong si Kernodle, si Xana, tumanggap ng DoorDash order. Ito yung parang Grab food nila or Food Panda. At ilang minuto lang ang nakalipas, pumasok na rin sa loob ng bahay nila itang misteryosong lalaki. Dumaan daw ito sa isang sliding door sa may kitchen na pinakita ko kanina, saka dahan-dahang umakyat doon sa third floor para pagsasaksakin sina Mogen at Goncalves. So sila ba yung target? Iisipin pa natin. four seventeen A M.
Merong isang security camera na halos fifty feet away lang doon sa kwarto ni Kernodle ang nag-pick up ng tunog ng tumatahol na aso. At kasabay nito, isa pang tunog, parang distorted daw na parang boses o parang whimper na sinundan ng isang malakas na blagag. So parang may tumumba. Alam natin na si Kernodle gising po nito kasi kakatanggap niya lang nung order niya, di ba, sa second floor. Mukhang kumakain pa siya. Nung moment na yon, pagkatapos pumatay nung misteryosong lalaki, pababa ito nang bigla nitong makasalubong or makita si Xana. Di ko alam kung chinek niya ba to or narinig niya ba yung tunog. Dahilan to para pati siya eh patayin ng misteryosong lalaki. Napadaan lang kaya doon, no, yung lalaki, no, nadamay lang kaya si Xana? Hindi natin alam. Sinunod na rin nito yung boyfriend niyang si Ethan na natutulog lang doon sa kwarto ni Xana. Patay na yung apat. At ibig sabihin may dalawa pang natitira na sina Dylan Mortensen at si Bethany Funke. Pero safe naman sila. So bago raw mag four thirty A M, itong dalawang natitira, nagte-text-text pa. At ayon sa mga dokumento sa korte na nag-iimbestiga nito, eh makikita raw sa mga text na takot na takot sila. Kasi itong mga apat na biktima, hindi daw nagsasagutan sa kani-kanilang mga cellphone. No one was answering. Nagsabi pa si Dylan na parang may nakita raw siyang naka-ski mask, nakamaskara. Jason Voorhees, no? Naakala niya eh, naakala nung kausap niya eh, joke lang, pero hindi, hindi, totoo to. Pumunta ka dito sa kwarto ko, tumakbo ka. Kinaumagahan, tumawag sila ng mga friends nila doon sa bahay nila kasi akala nila parang nag-pass out lang, no? Kasi kanya-kanyang gala nga yung mga friends nila, di ba? At nung medyo nakukumpirma na nilang may mali, tumawag na sila ng nine one one. eleven fifty-eight A M, humihingi na sila ng tulong. At mula doon, nakita na nga ng mga kapulisan na patay na lahat ng mga kaibigan nila.
nine one one location of your emergency.
Hi, something is happening. Something happened in our house. We don't know what. We're downstairs.
What is the address of the emergency?
One one two two.
Ngayon tinanong sila. Sabi nitong si Dylan na meron daw siya nakitang lalaking nakaitim na damit, nakamask, na naglalakad. Ito yung description niya ha. Around five foot ten daw ito at hindi naman ganun kamaskulado pero parang athletic yung katawan, lean. Makapal daw yung eyebrows din nito. Nireview ng mga otoridad yung C C T V at may nakita silang isang puting Hyundai Elantra na tatlong beses daw pumunta sa bahay ng mga biktima. Bago ito po tuluyang pumasok sa pang-apat na beses na pagpunta nito bandang four oh four A M na nagmamatch doon sa pag-order ng DoorDash ng four A M. No? Parang tama naman yung timeline kanina. Trinak daw nila itong lalaking ito at sinasabi na twelve times na raw pala itong bumibisita bago pa man niya gawin yung pagpatay na kanyang ginawa. Pero more on that later. November twenty-nine, twenty twenty-two, ang Moscow Police sinabi na maghahanap sila ng puting Elantra at lahat ng nagmamatch na description po nila, sinuri nila, chinek nila lahat hanggang sa meron silang isang nakita na registered doon sa university mismo. Nako, teacher ba nila to? Kaklase ba nila to? At ito ay pagmamayari ng isang Bryan Kohberger. Pero wala pa silang kahit anong napapatunayan nito ha. Chinecheck pa lang nila. Hindi pa enough ang mga ebidensya. Arrest of the stabber. December thirty, twenty twenty-two, nasa tahanan ng kanyang mga magulang si Bryan Kohberger sa Pennsylvania. Nang arestuhin ito, siya ay dinala sa J Block ng Idaho Maximum Security Institution. Maximum Security ha. Bago raw ito maaresto, eh may kinakalkal pa raw tong mga basura. Suot daw ang mga gloves. Hindi ko po alam kung may relevance yan dun sa kwento natin. Hindi ko alam kung bakit nila binanggit yan. Na-determine nila na siya talaga yung hinahanap nila dahil sa mga sumusunod na bagay. Una, dahil nga nakita yung kanyang sasakyan, naging opisyal siyang suspect. Pangalawa, sa ginawa niyang pagpatay, meron siyang naiwan po o iniwan. May, may, may dahilan kung bakit pinaiisip ko kayo kung sadya niya yan o hindi. No? Yung sheath or yung lalagyan nung ginamit niyang panaksak, which in turn nakuhaan ng D N A ng mga investigador. Paano nila ito na-link, no, sa kanya? Meron kasi daw itinapon na Q-tip o parang pantutuli itong kanyang tatay na merong D N A doon na nagmamatch sa kutsilyo. Pangatlo, sapat na raw yung mga ebidensya sa mga surveillance camera na nagpapakitang madaling umalis sa sasakyan ito, no? Na hindi nila maakusahan at first kasi nilinis daw yung sasakyan. At in their words, disassembled internally. Ngayong napuntahan na nila, sino ba itong sumaksak? Kilalanin natin siya. Si Bryan Christopher Kohberger. Siya yung prime suspect. At sa social media makikita niyo po na napakarami ng mga footages na pinapakita sa kanya. Trending siya. Si Kohberger ay ipinanganak noong November twenty-one, nineteen ninety-four. Ibig sabihin nito na kasalukuyan siyang thirty-one years old kung hindi ako nagkakamali, no? At nakapagtapos daw ito ng associate's degree in psychology sa Northampton Community College at kumuha ng bachelor's degree sa DeSales University noong twenty twenty and then went on to pursue a graduate degree. Mukhang matalino naman siya. Nung panahon na inaresto siya, may P H D na siya as a criminology student, ha? So weird. At isang teaching assistant na rin ito sa Washington State University na fifteen minute drive lang papuntang Idaho. Crime of passion? Ano ang motibo? Sabi ko sa inyo kanina, di ba? Parang si Michael Myers to. Hindi mo alam kung bakit siya pumatay. At kung makikita po natin yung mga footages niya doon sa trials. Spoiler alert lang na ng konti, no? Parang wala reaction yung mukha niya. Nag-iisip sila, bakit kaya niya pinatay? Nung binabasa ko po itong kwento, hinahanap ko kung ano yung motive niya. Meron akong isang nakita. Sabi, meron daw siyang kapitbahay na kinausap pa siya tungkol doon sa mga killings. Kung saan siya mismo daw yung nag-bring up. Uy, alam mo ba yung nangyari doon sa pagpatay? Ikaw yung killer, no? Tapos nagtanong ka ng ganon. Usually, sabihin na natin example, kung makakapatay tayo, no? Hindi naman tayo papatay, no? Pero kung ganon ang mangyayari, syempre matatakot tayo. Syempre magtatago-tago tayo. Syempre hindi na natin i-bring up yan. Kumbaga itatago natin para hindi tayo matrack, hindi tayo makulong, hindi tayo managot, di ba? Theoretically speaking lang naman. Pero siya, parang proud na proud pa daw. Ang sabi raw nitong si Kohberger sa kapitbahay niya na ayaw mapangalanan, wala pa daw silang lead dyan eh. Parang crime of passion daw. Yun na nga kaya yung motive niya. Ano ba yung crime of passion, no? Sabi po sa internet, isa itong krimen na usually homicide na nagagawa impulsively, no? Dahil sa heat of passion o response sa isang biglaan at intense na emotional state like rage, galit, or inggit rather than premeditation or plinanong gawin. So, yung sinasabi nilang nagdilim ng paningin, yun yun. Nagalit ka, nakapanakit ka. However, medyo skeptic ako dito kasi sabi ko sa inyo, di ba, baka mema lang yung sagot na yan. Kasi alam natin na nung trinak yung cellphone niya, eh, ilang beses nakitang bumalik-balik siya doon. Anyway, dito umiikot yung kasalukuyang palaisipan po sa kwentong ito. Ginawa niya ba ito para magpasikat? Para makilala? Meron kasi siyang isang parang kaklase na sinasabi itong si Kohberger daw, eh madalas naghahanap ng paraan para mag-fit in. At madalas kunyari kapag nag-e-explain siya, talagang ipapaalam niya sa'yo, no, na alam niya yung sinasabi niya. Parang hindi pwedeng bobo siya sa paningin mo. Nagmamalaki ba o ano? Hindi ko masasabi. So going back doon sa kapitbahay, the very fact na tinanong niya, is that his little way, no? Maliit na pamamaraan niya of telling people or parang finiflex niya para makakuha ng atensyon na, oy, ako yung pumatay dyan. Parang ganun ba yun? Mala serial killer. Miski yung buong pamilya raw ni Kohberger na shock sa pangyayari, hindi nila kinakampihan necessarily ang kanilang uh, kapamilya dahil sabi nila, nag-e-express din sila ng suporta at pagbibigay ng panalangin sa naging mga biktima ng kanilang kapamilya. That being said, susundin nila at makikipag-operate sila sa kung ano yung mga proseso na i-require ng batas. Pero naniniwala sila na hindi kayang gawin ni Bryan Kohberger to eh.
Hindi yun yung pagkakakilala nila. Or so they thought. Misteryo ng pagpatay. Na-introhan ko na kayo kanina eh. And gusto ko lang linawin po, no, na wala silang kahit anong makitang ebidensya kung ano yung motive sa pagpatay. Yun yung iikutan natin eh. Yung salitang motive. Wala, wala nakakapag-link na kakilala niya itong mga bagets na pinatay niya. May mga nagsasabi na baka isa ito itong crime experiment. Alam natin, no, yung ibang mga serial killers po na nako-cover natin sa kwentong to, parang meron lang silang itch na pumatay. Na parang gutom lang, di ba? Na kailangan mong kumain. Parang kailangan niya lang din pumatay. Baka gano'n din siya. Baka rin daw, ina-apply niya yung mga natututunan niya as criminology. Di ba nag-criminology siya? At yung psychology na pinag-aralan niya sa mga pangyayari sa totoong buhay. However, may mga hinala din tungkol sa kanyang mental health kasi itong si Kohberger po, diagnosed ng apat na mental disorders, kagaya ng obsessive-compulsive disorder or O C D, attention deficit hyperactivity disorder o A D H D, avoidant restrictive food intake disorder or A R F I D at autism. Hindi ko po masasabi sa inyo kung may kinalaman yan, no, pero binanggit din po ito sa kanyang trial. Pero kaya nga ng sabi ko, miski mga professionals po, walang mai-explain kung bakit niya ito ginawa. Planong pagpatay. Ito na, premeditated. Habang tumatakbo po yung trial, may mga binanggit yung mga prosecutor, kagaya na lang ng plano sa pag-atake. Dahil yung pananaksak na ginamit sa pagpatay, napag-alaman nila, eight months in advance binili. Bakit ka bibili ng panaksak, di ba? Tas dun mo lang gagamitin. Obvious na yun yung plano. However, may mga misteryo pa rin itong parte ng kwentong to dahil yung murder weapon po. Sabi ko kanina, yung sheet lang yung na-recover. Yung mismong patalim po, walang nakakaalam kung nasaan. May mga nagki-claim din na baka, aminin natin, mga magagandang dalaga po itong mga biktima niya, karamihan. So meron daw bang sexual na component yung pagpatay? Pero sabi nila, wala daw silang mapatunayan. Walang ebidensya na yun yung motibo. Kaya nga, baka meron lang talagang itch sa kanya na gusto niyang pumatay. Charge. Si Kohberger ay humaharap ngayon sa apat na bilang ng first degree murder at isang count of felony burglary. Di ko alam kung ano yung ninakaw niya dyan, no? At nakakulong ng walang bail. Sinasabi ng mga prosecutors na ipupursue daw dapat nila yung death penalty. Yun daw talaga yung gusto nila. Si Kohberger po ay umamin na pinagsasaksak niya ang apat na estudyante pinatay niya. At dahil dyan sa pag-amin niya po, no, siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Siya na mismo yung umamin. Lilinawin ko yan.
The murder of Madison Mogen, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
For the murder of Kaylee Goncalves, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
The murder of Xana Kernodle, a human being, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
The murder of Ethan Chapin, a human being, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
At ang dahilan ay para maiwasan daw nito yung death penalty. Ito ay matapos po yung isang emosyonal na hearing sa korte. Ang dami po niyan. Nakakaiyak pag napanood ninyo. Yung mga pamilya ni na Goncalves, Mogen, Kernodle, maging yung mga nakasurvive sa trahedya, nagbigay ng kani-kanilang makabagbag damdaming statements. Many of which are trending on social media. Kapag napanood mo, mapapaiyak ka, magagalit ka, magiinit yung tenga mo sa inis. It's important to note lang din po, hindi ko alam kung bakit, pero wala yung pamilya ni Ethan. Hindi sila umattend doon sa hearing. Sa huli, sinabi ng judge na ito ay isang unfathomable at isang senseless na act of evil na naging dahilan para marami ang magkaroon ng pain at loss. Sabi nito na wala daw dapat magulang ang dapat mag-endure ng sakit na dulot ng paglilibing ng sarili nilang anak. Sa kabila nito, may pasaring din siya doon sa mamamatay tao. Sabi niya, alam mo kahit puwersahin kong magsalita yan, na legally, di ko pwedeng gawin. Paano kaya tayo makaka-assure na yung pinagsasabi niya totoo daw? Wala eh. Hindi nila alam yung motive. Wala silang alam. Alam lang nila, pinatay. Honestly, sa ngayon, palaisipan pa rin ang kabuuan ng pangyayari. Kaya siguro, no, ang masasabi ko na lang, mag-ingat po tayong lahat. Hindi natin makokontrol ang mga mamamatay tao, ang mga manloloob sa bahay, no? So, i-lock natin yung bahay natin. Siguraduhin na kung may C C T V tayo, maglagay tayo ng C C T V, di ba? Uh, mura na lang naman ang C C T V ngayon, di ba? Ah, uh, huwag magpapapasok ng hindi kakilala. Huwag alis ng alis ng madaling araw. At siguraduhin na pinoproteksyonan din natin o or chinecheck natin ang isa't isa. Dahil hindi na talaga natin alam, no, na baka isang araw may random na papasok sa bahay natin kagaya ni Bryan Kohberger na pagsasaksakin na lang tayo bigla. Ikaw at ang buong pamilya o mga kaibigan mo. Woo! Grabing patayan na naman ang usapan natin ngayong gabi. Promote ko lang po yung aking Instagram at yung TikTok. Maraming salamat po sa mga nagsasuggest sa atin. Ito po yung nag-request ng content natin ngayong gabi. Maraming maraming salamat sa'yo. Tatry ko pong mag-live dito sa Insta- sa Instagram or dito sa YouTube para mag-usap tayo kung ano yung mga gusto nyong content. Tatry kong gawin yan sa susunod. Kaya mag-like, subscribe at notification bell na rin po kayo para updated kayo sa lahat ng mga patayan stories natin. Anyway, with that being said, ito ang ating question of the day. Nalooban na ba kayo sa bahay ninyo? Ano yung nangyari? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.